Pakinggan mo ito, at baka makatulong sa iyo. May dalawang bagay na dapat madalas suriin, ang iyong presyon ng dugo, at ang iyong asukal sa dugo. Tatlong bagay na bawasan hanggang sa minimum, asin, asukal, at carbs. Apat na bagay na dapat dagdagan, gulay, berdeng gulay, prutas at nuts. Tatlong bagay na dapat mong kalimutan na, ang iyong nakaraan, ang iyong edad, at ang iyong sama ng loob sa kapwa. Apat na gawain para manatiling malusog, pag-meditate, pagtawa, ehersisyo, at magbawas ng timbang. Apat na bagay na huwag hintayin. Huwag hintayin na ikaw ay yumaman. Huwag hintayin na ikaw ay magkasakit. Huwag hintayin na mawala ang kaibigan bago siya dalawin. Huwag hintayin ang mga problema bago manalangin sa Diyos. Tatlong bagay na dapat mayroon ang lahat. Tunay na kaibigan, mapagmahal na kaisipan at positibong pamilya.